Hi guys! Welcome back to my channel, Luyang Vlog. For today's video guys, ay meron lang po akong papasalamatan o pasasalamatang sponsor or kaibigan sa Facebook. Ayaw mo pa magpabanggit ng pangalan, pero syempre magpapasalamat din tayo dahil nagbigay siya ng blessing sa akin kahit papaano, kahit maliit man o malaki ang bigay ng isang tao sa atin, kailangan din magpasalamat tayo sa kanila kasi blessings, blessings din yon. So, before na ituloy natin ang ating vlog guys, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Luyang Vlog, and pakipindot na lang din yung notification bell para lagi kayong updated sa susunod kong mga videos guys. Like and share and comment na rin kayo guys kasi nakikita ko sa mga videos ko ay may hindi nagko-comment. Mag-comment kayo guys kung ano man yung mga gusto nyong mangyari sa vlog ko or ano ba yung gusto nyong i-vlog ko. Ito, kayo bahala guys kasi kayo naman ang manunood sa akin. So, salamat sa inyo. Lagi kayong nagsusupport sa akin kahit busy tayo sa trabaho, busy tayo sa lahat. So, <clears throat> magandang hapon o magandang gabi sa inyo o magandang umaga saan man sa sulok ng mundo. Sa mga kaibigan nating OFW dyan na laging suporta sa atin sa mga vlogger. Katulad ko, oy, vlogger talaga. <laughs> Hindi naman ganap na vlogger pa. So, nagpa-practice pa lang ako na syempre, meron time na bulol tayo. Minsan nabubulol ako nagsalita kasi hindi pa ako sanay masyado sa vlogging. So, kailangan masanayin na natin yung sarili natin kasi nandito na tayo sa mundo ng social media. So, <clears throat> itutuloy na natin yung magpapasalamat sa mga laging nasusuporta at lalong-lalo na sa mga nagbibigay ng sabihin mo na lang share sa kanilang blessing. So, thank you so much, Ma'am, sabihin ko na yung pangalan. Ma'am Cathy! Thank you so much sa iyo, ma'am. At binigyan mo ako kaninang umaga ng pangkape. Sabi ko, pangkape lang, pero nilubos-lubos naman mo ang iyong binigay sa akin na pangkape. <laughs> Imbes na sinabi ko, pinag-joke-joke ko lang yung kanina umaga. Pero hindi ako humingi sa iyo, madam, ha? Hindi ako, baka mamaya sabihin nyo, viewers, sa lahat po na nanonood ngayon, nanghihingi tayo. Hindi ako nanghihingi sa kanya. Siya lang ang nagbigay sa akin. So, thank you, thank you so much, Madam Cathy, sa iyong blessing na binigay sa akin. Thank you so much.
At more, more blessings to come. Kasi mabait ka, kwela ka, at mapagbiro ka. Yun naman ang gusto mo kasi mapagbiro ka talaga. So, <clears throat> sana hindi ka magsawa sa akin. Sana nandiyan ka pa rin magsusupport sa akin, Madam Cathy. At sa lahat po ng yung nagbigay sa akin nung nakaraang August, sabi niya magpa-birthday. Meron din nagbigay sa akin noon, pero binili ko lang ng ano na lang, ng pizza, pizza na lang din yung binili ko. Sa bahay na lang ako noon kumain, sa bahay na lang ko noon. So, yung sponsor sana na resort, eh hindi naman natuloy yung resort kasi nagkasakit yung magbibigay ng sponsor. Siya ang nagsabi sa akin, "Bahala ka na, ikaw magtumingin ka sa kung anong gusto mong resort na ano, akong bahalang magbayad sa kanya, sa'yo or sa pupuntahan na resort," sabi niya. Pero nagkataon naman nung birthday ko na yun, guys, ay nagkasakit siya. So, syempre, mas mauna pa rin yung taong nagkasakit. Alangan naman na, asan na yung ganito, ganito? Hindi. Kasi yun ay kusang ibibigay ng tao sa'yo. So, maraming maraming salamat sa inyo, guys, sa lahat po ng naniniwala sa akin. Salamat po. Pasensya na po kayo, guys, kung ang vlog ko minsan walang kakwenta-kwenta, pero salamat pa rin din sa inyo dahil nandyan kayo nakakasupport sa akin. At <clears throat> sa Facebook ko, guys, ay Lord, sana maabot ko na rin yung ano, yung requirements ni Facebook para sa ganon, tuloy-tuloy na tayo. At dito sa YouTube naman, thank you so much sa all the supporters out there, lalo na sa mga OFW dyan na nagsusupport sa mga kagaya naming vlogger na nagbibigay ng mga ano nila. Mapapasaya lang sila dahil syempre nalulungkot din yung buhay nila dyan sa ibang bansa. Mga syempre yan na lang din yung libangan nila sa ano, sa social media. Wala naman silang ibang magagawa kasi nasa loob lang din sila ng bahay. So, sa lahat po ng mga kaibigan natin na OFW, saludo kami sa inyo dahil kayo ang bayani sa ating bansa. So, thank you all, guys. So, yan guys ang aking pasasalamat sa mga nagbibigay ng mga blessings at thank you, thank you so much sa inyo. Salamat, salamat, salamat sa inyo. At sana dagdagan nyo pa. Chares! <laughs> Sana dagdagan nyo pa, Chares. Hindi, thank you rin. Kung ano yung ibibigay nyo sa akin, go lang. Kung maliit man o malaki, kasi hindi naman ako nanghihingi sa inyo, guys. Kayo ang nagbibigay sa akin. Ito masasabi ko sa inyo. Kayo ang nagbibigay sa akin. Hindi ako nanghihingi sa inyo. Thank you, thank you so much sa lahat po ng naniniwala sa akin.
Thank you so much. Kahit walang kakwenta-kwenta <laughs> yung ating video, guys, eh, nandiyan pa rin kayong, ano, nakasupport sa akin. So, thank you so much. At andito ako sa bahay ng kaibigan ko na guro. Matagal ko na rin kaibigan ito, mabait ito. Dito ako nagmerienda kasi syempre, wala naman ako makausap sa bahay. Ako lang nung nag-ano dun sa bahay. So, dito na lang ako sa bahay niya. So, dito kami nagmerienda. So, <clears throat> yun. Thank you. Thank you so much, Madam Cathy, sa binigay mo kaninang umaga sa akin na, ayan, na konting merienda. Pangkape, pero pati merienda ginawa mo na. So, thank you so much. At yung ano, yung ibang binigay mo, eh, bibili ko rin ng kape yun para may makita ka rin kakapihin ko sa umaga. Na, thank you so much, Madam Cathy. At please naman po guys, subscribe niyo ako para madagdagan din yung subscriber ko. Don't forget to like and share naman po guys ang ating videos sa lahat po ng mga gustong i-share yung aking video at gustong manood sa aking video, paki-share na lang po guys. At don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa susunod kong mga video. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog kasi gusto ko lang naman magpasalamat sa ating ano, nagbigay sa atin ng blessing. Yun lang po guys. At thank you, thank you so much sa inyo guys. At sa susunod natin na video, magbi-video ako sa ano, magbi-video ako sa labas siguro. Pupunta ako sa ganyan, ganyan. Or pag-uwi ko ng probinsya, doon ako mag-video ako ng mga, alam niyo na, province vlog. Yan, province vlog. Kasi may balak akong gagawa ng ibang ano ko, ibang channel ko. Ang gagawin ko doon is mga probinsyang ginagawa, yung mga province vlog, yung basta yung mga nagluluto ng ganyan, ganyan, ganyan. So, abang-abangan nyo guys ang aking, abang-abangan nyo po yung gagawin kong channel ulit. Kasi itong channel ko nito, hindi ko bibitawan to guys. Siyempre, nandito na ako, dito ako nagsimula. So, gagawa ako nun, iba kasi yung ano, iba kasi yung gagawin ko para sa ano, province vlog. Yung buhay probinsya. Kasi yun ang mga gusto ng mga tao ngayon, yung buhay probinsya. Kasi, alam mo ba, yung nakikita, hindi naman sa ano, na-inspire lang ako doon sa vlogger na province yung kanya, yung vlog niya. Ang ganda, ang dami niyang viewers. My God. Eh, ano lang naman yung ginagawa niya, nagluluto, Pumupunta sa ilog, kumukuha ng isda, kumukuha ng mga gabi sa ano, sa bundok, yung ano. Tinitignan ko yung ano niya, yung viewers niya. Ang laki ng viewers niya, my God. Daig niya pa yung si Ivana Alawin na ang taas ng ano niya. Kaya gusto ko ring mag ano, mag-create ng ibang ano ko, pangalan ko na Province Vlog kasi gusto ko siyang ano, maranasan yung gano'n. Hindi naman sa viewers. Kung gusto niyo panoorin yun, go lang. Kung ayaw nyo, di go lang din. Ganun. Pero gusto ko lang kasi sanay ako sa probinsya. Ang dami kasing pwedeng kainin sa probinsya na wala dito sa Maynila. So, doon kasi ang daming hingi ka lang sa kapitbahay, hihingi ka lang sa ganito, ganyan kaibigan mo. Ay, meron ka ng ulam. Dito sa Maynila, nahihiya ka pang mag-ano, nahihiya ka pang manghingi kasi syempre, bibilhin lahat dito sa Manila. So, ganun guys, sana suportahan niyo pa ako at sa mga susunod na buwan, susunod na araw. At sa gagawin kong or gagawin kong ulit pangalan ko sa YouTube. Kasi sa Facebook, malapit na rin akong ma-monetize doon. So, sa YouTube, kung gagawa ako ng ibang pangalan na province siguro, Province Vlog or Probinsya ng Babae or Probinsya ng May Lawit. Ganon. Bagay ba ang title niya, guys? So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you so much for watching. And this is Luyang Vlog. Thank you so much. See you to the next vlog. Thank you. Bye.